Mga kalangga, ang uh, teknik ko ngayon kasi napapagod na talaga ako sa kaayos-ayos dito sa ano ko, lalo na itong mga langga, itong lagayan ko sa mga stock ko ito. Mm-mm. Mm. And dati ganito dito to kahaba, tapos may isa pa dito. Niligpit ko na mga langga, ito lang ang ginamit ko. Ito na lang. Para pag may baha mga langga, madali lang. Tapos yan, binalot ko sa sako ang <laughs> iba mga langga, hindi ko na ano, kasi napapagod na talaga ako sa kaliligpit-ligpit mga langga. Ito na lang talaga yan. Oh, ito na lang ang gamitin ko. one, two, three, four, five. five, five na layer yung ano ko, yung cabinet na ginagamit ko. Yung iba ligpit na para oh, pag ano. Tapos alam ko na pala mga langga, pag halimbawa ito iligpit, madali lang pala to. Eh, sa akin buo talagang iangat ko doon, mali pala ako. Eh, pwede pala to ma matupi, ma-fold pala yan. Kaya pag may baha, alam ko na ang technique niyan, madali na. Oh, mga langga, ganito talaga ako mga langga. Oh, very busy pag may baha. Ito nga mga langga, open ito. Ayan, kino-close ko na. Mahirapan ako ano, mag, magsara, magbukas, magsara, bukas, ah, sara na lang. <laughs> Eh, kasi pag may edad na mga langga, iba na, ma, ano na, ma, mapapagod na kahit kunting kilos. Thank you po mga langga.